Hi guys! Andito kami sa labas na tatlo. Kasama ko si Matuni at Monmon. So, mainit din siya. Mainit pala. Ayan o. Hello! Uy! Okay! <laughs> Uh, hey Monmon! So, kami ay mag-walking tatlo. Ganyan. So, imagine nyo guys, nakarating na kami ditong tatlo. Kung saan saan na kami nakalusot. <laughs> And, ayan, walking lang is life. Pero kagabi kasi, mas maganda yung weather. Malapit lang naman to guys, lusot dito sa may Abu Dhabi Mall. Yan, sa mga gilid-gilid lang kami dumaan. And bibili lang kami ng smoothie or bubble tea, whatever. Ikot-ikot ko lang. Ngayon na, may customer pa sila basta. Buy one, take one. So, ikot-ikot lang kaming tatlo. Tapos babalik din kami mamaya kasi bibili kasi kami ng bubble tea. Kaya, walking-walking muna kami tatlo. Hindi pa naman sila hinihingal. Pag hiningal na sila, mag-stop na kami. May nakita akong halaman. Ayan o. Kaso, iniisip ko kasi guys, baka mamampa. Kung saan saan na kami nakarating. Ayan. Ano yan? Ayan. Uy! May pusa doon, oh. Ayun oh, guys. May hinahanap ako na ano eh. Na hindi ko makita-kita. Iba't ibang klase ng snake plant. Doon mayroon, oh. Okay lang kayo dyan dalawa? Ha? Wala pang hingal? May snack yan dito guys. May baon yan sila. If ever. You know. Mahal man kasi dito. So let's go. Ay, ang cute. Hello. Titingnan niyo yung dalawa. Hello. Supermarket. Hello, hello. Pero alam, alaga to. Yes, bye-bye. Ito, nakatingin na. Bye-bye. Mainit na. Ako'y hinihingal na. Hinihingal-hingal na kami.
Matuni, sit down. Be, sit down, be. Ewan ko lang. Hello, Matuni Monmon. Ah, mainit. Ayoko bumili, hindi naman tayo nakita. <laughs> Uwi na kami, uy. <laughs> Hindi ko makasi tayo. Super ka na. Okay lang kayo dyan, dalawa? Uwi na tayo? Ha? We'll go home? Matuni? Monmon? We'll go or we'll go to Tito Sam? Makita tayo. Init eh! Nakita tuloy kami. Uwi na kami! Grabe init!
Tama, Tito Rawi.
Grabe.
Love.
Grabe init, Sam.
Saan si Tito Rawi? Kanina pa ba kayo nagala?
Oo, hanggang doon.
Ah, hindi kita nakita.
Iniikot na namin.
Hey!
Mamaya pa yun sila, Ruby eh.
Sot!
Shh, taya mo na.
Love, love!
Mamaya pa yun sila, Ruby.
Ano naman naman no?
Mainit man pala.
Ano? Kasama kayo nagala?
Wala, iniikot na namin yung Abu Dhabi.
Wala. Bye na.
Mamaya pa yun sila, Ruby.
Nag-text sa'yo?
Hindi, minessage ko.
Ano sabi?
Mag-antay pa siya kay Ate Claudia.
Mm.
Oo.
Mm. Bigyan yaya mo siya, tulog na tulog doon.
Eh.
Ay, sumama ang pakiramdam sa kakainom.
Ayun. Ano ba yung ano nyo?
Hello. May siomai kami combo, bubble tea.
Saan kayo galing yung siomai nyo?
May supplier. Masarap. Nagtikim kami.
Ah? Mainit kasi, Sam.
Oo nga eh. Ay, ah!
Mas maganda pa yung kagabi. Ayan o.
Picture ako muna sila dito, model mo.
Okay lang. Siomai. Ano tong caramel series nyo? Ay, grabe init.
Marami, tsaka lang.
Okay lang sa'yo, anong flavor gusto mo? Pero i-twenty ko na. Ikaw ba?
Ayan sila, oh. Wow! Vanilla waters. Vanilla series. Caramel series. twenty dirham. Ito naman combo. Ito na lang. Uy! Tingin ka doon kay Tito Musam!